Hello guys! Kumusta naman ang ato kuman mga uh, politicians? Ayan, mga issues sa mga politiko. Ayan, hindi na muna tayo masyadong magpapalalim ng discussions about sa mga politics dahil uh, ayaw naman ni Meta talaga na makisawsaw sa mga politics na yan. Pahapyaw lang yung ating gagawin guys, o diba? Yung reason why ako na nagkaroon ng profile issues dahil nag-share ako ng uh, tungkol sa mga politics. Isang video lang yun guys na share ko sa aking profile, sa aking F B. Galing siya sa TikTok. Ayan. Kasi nandun sa TikTok yung maraming exciting na mga tungkol sa politics. O di parang nadala yung damdamin ko guys. At nakalimutan ko yung bawal pala ang mag-share ng ganon dahil content creator tayo. Eh huli-huli na natin nalaman na bawal yon. I know naman na bawal pero nakalimutan ko na nawala sa aking isipan. Ayun, na-share ko. Last October yun guys ha. Kasagsagan yun ng mga bomba-bomba lang yung mga sa politics. Ayun. So nawala tayo sa linyada na content creator pala tayo. Kaya doon nagsimula na napalo tayo ni Meta dahil pinagbabawal niya talaga yan. So yung reason ko sa lahat ng mga mahihilig sa politika na tulad ko, ayan. So yung mga issue-issue, wag nyo na lang po i-share kung content creator kayo. Diba? Lalo na kapag marami na kayong uh, sasahurin at marami na kayong followers. Huwag po kayong magaya sa akin kasi konti lang naman ang followers ko. Konti lang yung sinasahod ko pero masakit pa rin dahil nag-effort ako. So bawal na bawal po yung mga politics sa mga videos isi-share natin sa ating timeline at sigurado ako mapapalo talaga kayo. Kaya ayan, nagsilbing lesson yun sa akin last October dahil until now ramdam ko pa rin guys. Ramdam ko pa rin na napapal, na ramdam ko pa rin yung palo, yung hagupit until now kasi hindi pa na-lift yung aking profile issues. Ayan. So, yung mga content creator na wala pang ganyan, iwas-iwasan nyo yung sa mga politics na mga mag-share kayo ng mga videos doon sa inyong timeline sa Facebook. Ayan, bawal yan po. Ayan, tandaan nyo palagi yan, bawal. Kung gusto nyo talaga na tuloy-tuloy lang yung inyong earnings or yung inyong pagsasahod.
So ako naramdaman ko until now. And then, pwede naman, pwede ka namang mag-comments. O, hindi naman talaga as in bawal. Pero kung madala ka ng damdamin mo na nagrapapap ka na ng comments mo dyan, na hindi na maganda sa tenga, hindi ka na neutral, yung talagang nang, parang nang bash ka na talaga, na sobra naman, tapos shinare mo pa, kinaption mo pa, bawal po yan guys. Automatic po talaga yan. Diretso ka lang, isang <laughs> beses ka lang mapapalo, pero grabe ang hagupit sa'yo. Kaya please don't uh, uh, do that. Kay mapariho ka sa ako na mapalo ka ni Meta. O, di ba? So, pwede kayong mag-comments. Huwag nyo lang i-share. Pwede kayong mag-comments. Mag-comments kayo pero hindi ikaw ang gumawa. Pwede po. Oo, maraming beses ko na yan nagawa. Nagko-comments lang ako pero neutral lang talaga. Tsaka hindi po talaga ako nag-share. Kahit matingnan nyo sa aking timeline, wala talaga. Pero nagko-comments ako dahil, syempre, uh, Pilipino tayo, hindi talaga natin maiwasan yun na talagang natatouch naman tayo. Kumbaga, na, di, na, yung parang sa Bisaya, nahagit, ayan, nadi-dare tayo sa mga negative na mga issue na hindi naman totoo. Kaya, pwede ka namang mag uh, comments pero naaayon sa makatotohanan ba? Hindi yung below the belt din kasi papaluin ka talaga guys. Di ba? So, yung ibang nakikita ko na mga creator, may mga ganun nangyari na dumaan sa aking news feed na ganong problema din sa aking wall. At yung isa pa, may nakita din akong violation. Dahilan po yan sa mga content ninyo na parang di na maayos, parang nababastos na, nababastosan na lalo na yung mag-content uh, ka na medyo masagwa na tingnan, parang uh, sexual harassment, yung parang ganon. Uh, yung mga something nudity, yan, bawal po talaga yan. So kaya uh, pinapalo po tayo. Kasama din yan ng mga uh, yung mga words na hindi maganda, yan, napapalo tayo dyan. Sa mga politics, napapalo din tayo dyan. Mga, yung mga porn, napapalo din tayo dyan. Sa mga bibig natin na nagagamit tayo ng word na talagang hindi maganda sa tenga. Kasi naririnig din yan, nakikita ng mga bata. Kaya yan, pinagbabawal po talaga yan. Kaya, yung mga nakikita kong po, bakit nagkaganon? Review nyo po yung inyong mga video, doon nyo yan nakukuha. Tsaka hindi natin alam kung kailan si Mister M lang talaga yung may control kung kailan niya i-leave, kailan maging okay na yung iyong account. That's all. Bye-bye!